Okay. Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan natin ngayon yung tungkol doon sa mga termination letter or notice to explain na hindi tinanggap ng empleyado. Ang tanong, kapag hindi ba tinanggap, pag-take effect ba yon? Uh, will that mean na uh, terminated siya o hindi? Or will that make the termination illegal or invalid, no? Kapag tinuloy ng kumpanya na hindi na siya papasukin despite the fact na hindi niya tinanggap ang uh, termination letter. Yan ang pag-uusapan natin. Uh, actually, mukhang napaka-basic ng tanong, pero marami kasi mga subscribers natin ang uh, nagtatanong tungkol sa the same uh, subject matter. Okay? So, anyway, uh, before ang lahat, no? Pasalamatan muna natin ang ating mga subscribers and followers. Uh, shout out natin dito. Singit na lang natin dito yung kanilang mga pangalan. And of course, lalo na yung mga followers natin sa ating Facebook page, yung A T T Y Elvin. Oh, yung palabas na nating uh, guidebook, gabay para sa single entry approach, yung SENA, no? Ano yung uh, SENA, ano yung diskarte kapag nag-file ka ng SENA, anong mindset dapat meron ka, di ba? At ano ang mga dapat mong paghandaan, paano mo ihanda ang mga ebidensya mo. Kasi sa SENA naman, hindi naman yan nagde-decide ng kaso, pero lahat ng preparasyon mo, dapat dyan ginagawa, no? Ganun din naman ang employer sa side nila. Paano yung depensa mo, paano preparasyon mo, et cetera. So palabas na yung guidebook natin na yan, yung ultimate gabay natin. Available yun sa website ng uh, L V S uh, Books. I-share ko yung link para doon nyo na lang tingnan kung magkano yung price. Sagutin rin nyo yung ano, yung uh, shipping. And also, kung gusto nyo walang shipping, di pick upin nyo sa office. Pwede naman. Tapos syempre, yung gabay ninyo na kopya na mabibili, pag nagkita tayo, i-autograph ko ng original yan. Pero dapat, yung gabay, original initial ko yung nandyan. Kasi kulay blue ang aking initial. Alam ko naman yan. No? So, para hindi ibig sabihin, para ibig sabihin na original ninyo nabili talaga yung libro natin, yung ating ring bound na gabay. So before we proceed with the discussion, panoorin muna natin yung YouTube rules. Singit natin dito.
Okay, welcome back sa ating discussion. So yung pag-uusapan natin, ano ang epekto ng isang termination letter, notice of discipline, or notice to explain na hindi tinanggap ng empleyado. Uh, ang tanong kasi natin, pwedeng may possible uh, questions, sub-questions sa isip ng mga followers natin, subscribers, o yung mga nanonood ng video natin, nag-take effect ba ang termination kapag hindi tinanggap? Pangalawa, kung uh, nag-take effect ba yan sa part ng employer, sa part ng employee, valid ba yon? Uh, yung uh, pangatlo, kapag ba hindi tinanggap yan ni employee, eh, ibig sabihin, pwede pa rin siya pumasok, meron pa rin employer-employee relationship. Uh? So doon iikot ang ating mga pag-uusapan dito. Now, again, ang uh, ating uh, termination from employment, ito yung uh, nakabase sa Article two ninety-seven ng ating Labor Code na bago mag-terminate for just cause yung isang employer, make sure na meron siyang uh, lawful grounds. Ano? Ito yung uh, serious misconduct or willful disobedience. Pangalawa, gross and habitual neglect of duty. Pangatlo, yung uh, willful breach of trust, fraud, no? A breach of the trust reposed by the employer on the employee. Number four, yung uh, commission of a crime or offense against the person of the employer or any member of the family or a representative. Number five, ito yung analogous cause dun sa above, no? Kaparehas na mga kaso na duly recognized. And take note, lalo sa mga employers, merong uh, inilabas na issuance sa Department of Labor na kapag ang inyong mga analogous cause na wala doon sa binanggit natin ay ini-implement ninyo, make sure na nasa inyong written policy yan, sa inyong uh, code of conduct, no? Yan ang nakalagay sa Department of Labor. Walang analogous cause daw na i-consider na hindi nakasulat sa inyong code of conduct, sabi ng Department of Labor. Take note of that. Ngayon, meron din termination, of course, Article two ninety-eight, ito yung authorized cause, di ba? Ito yung uh, termination of employment by reason of installation of labor saving device, by redundancy, by retrenchment, or cessation or closure of business or operation na not due to serious business losses. Meron din termination on account of disease, Article two ninety-nine, no? When the employee cannot be cured of the illness which is prejudicial to him or to his health and prejudicial to his co-employees, no? Within six months despite proper medical treatment, and that medical treatment is uh, by is performed by a government physician in a government hospital, mga ganyan, no? Competent public health authority.
So yun ang mga grounds for termination, ano? So meron tayong authorized cause, Article two ninety-seven, uh, meron tayong just cause, Article two ninety-seven, authorized cause two ninety-eight, and authorized cause two ninety-nine, ano? Ngayon, may steps kasi ang ating pag-terminate ng empleyado, no? Sa King of Kings Transport Incorporated versus Mamac, na in-echo yung requirements sa Article two seventy-seven. Dati hindi ko alam kung anong, anong article ngayon yan sa renumbered, ano? Na nakalagay doon yung procedure, no? So basically, it's more of statutory due process. Yung statutory due process, ito yung uh, required, uh, yung procedural due process, ito yung uh, dapat merong notice to explain, tapos merong uh, hearing or conference kapag nakalagay doon sa ating uh, code of conduct or company policy, or kung ni-request in writing ng empleyado based on P T M P uh, case versus N L R C, no? And then, of course, yung notice of decision or dismissal. So, sige, dumaan tayo sa ganung proseso. Ang tanong lang, hindi nga tinanggap ni employee yung uh, termination letter. So, ito termination letter, nakalagay doon. Tapos sabi ni employee, hindi ako agree dyan sa termination nila kasi uh, hindi ko naman ginawa yung, uh, yung offense. Hindi ko ginawa yan, hindi ako guilty dyan, so hindi ko tatanggapin. Unang tanong, nag-take effect ba ang termination? Ang sagot natin, yes. Alam mo kung bakit? Kasi ang pag-serve ng termination letter is an exercise of management prerogative. So si management pwede mag-terminate. But of course, sa pag-terminate niya kasi, without prejudice to the right of the employee to question the termination in labor court. Kaya meron tayong pwede magkaso para questionin ang termination na nangyari. No? That's why sa ating uh, case for illegal dismissal, lagi ang uh, question dyan, na kanino bang burden of proof? Ang burden of proof is on the part of the employer to prove na valid ang kanyang pag-terminate sa empleyado, kung yan man ay just cause or authorized cause. Diba? Nasa kanya ang uh, pabor ang presumption sa empleyado. No? Kasi parang ang presumption is illegal ang dismissal unless proven otherwise ni employer na valid ang kanyang dismissal under just cause or authorized cause, et cetera. So, yes, tuloy-tuloy yan in recognition of the management prerogative or exercise of the management prerogative. But again, take note na yung having a right to terminate doesn't uh, mean, doesn't, should not be confused with the right, uh, with the exercise of the right not to terminate. Kaya meron tayong procedural due process. And uh, another question is, uh, kung nag-take effect man, illegal dismissal ba yun kasi hindi tinanggap? Hindi rin. Kasi kahit hindi tinanggap ni employee yung uh, termination letter, doesn't mean na illegal na yung dismissal, because the legality or illegality of the dismissal is uh, declared by the labor court yan.
No? So dadaan talaga sa proseso ng uh, hearing sa N L R C yan, sa proseso ng litigation, sa proseso, proseso ng, uh, ng labor arbiter, et cetera. No? So doon pa lang malalaman yan kung legal or illegal yan. Ano? But then again, uh, yung uh, burden of proof plays out. The burden of proof is on the part of the employer to prove the validity of the dismissal. Pag hindi niya na-overcome yung burden na yan, di illegal yung dismissal talaga. No? So, doon pa lang malalaman kapag ka nagkaso na. Kasi ang mag-declare niya yung labor court. And then, uh, kung halimbawa na-terminate siya tapos hindi niya tinanggap, uh, pwede ba niyang ipilit na pumasok kasi hindi niya naman tinanggap? Hindi na. Alam mo kung bakit? Kasi, syempre, wala nang employer-employee relationship. In-exercise na ni company ang kanyang right to terminate, ang kanyang right to sever employer-employee relationship. Puputulin na niya, no? Pinutol na niya. So, wala nang babalikan. So, what the employer, employee has to do is to challenge or question the termination in the labor court. Yan ang kanyang remedy dyan, no? So, wala na siyang babalikan kasi nag-exercise na yung right ng right sa employer and naputol na ang vinculum juris o yung uh, legal tie, no? Which is the uh, employer-employee relationship at hindi putol na yun. Uh, so, ang hindi pagtanggap, walang effect sa legality or validity of the termination. Wala ring effect sa procedural aspect ito. So, ibig sabihin, hindi porke hindi mo tinanggap, you can claim na walang legal na procedure na sinunod si employer o walang compliance with the procedural due process. Hindi ganun yun. Kasi ilalagay lang naman ng employer sa kanilang letter na refuse to sign or refuse to receive si empleyado. No? Question ng isang subscriber, paano attorney, sabi niya kung uh, hindi ko nga tinanggap pero nireceive ko lang naman. Ang pag-receive ko ba, ibig sabihin tinanggap ko na rin? Well, ang pag-receive has nothing to do with admission. Huwag nating lituhin ang sarili natin dyan. Ni-receive mo lang yung papel. Ibig sabihin tinanggap mo lang. Hindi mo tinanggap ang decision. Kaya mo i-challenge nga sa labor court, di ba? So, ibahin natin yung word na tinanggap. Ang tinanggap mo papel, ha? Maaaring hindi mo tinanggap ang context ng decision. Hindi mo tinanggap ang wisdom behind the decision ng employer mo. So kung nilagay mo man dyan receive, ha? Ni-receive mo lang ang papel itself. Pero hindi mo ni-receive ang konteksto or wisdom ng decision to terminate. Kaya ka nga magkakaso. O, di ba? So magkaiba rin yun. Ano? And it doesn't mean na nilagay halimbawa ng employee naman dyan na accepted, Eh, parang ina-admit niya na rin na legal ang dismissal. Hindi pa rin. Kasi ang mangingibabaw pa rin yung batas natin. Ang batas natin sa labor sinasabi na the employer, kapag nag-file ng illegal dismissal ng empleyado, has the burden of proving the validity of dismissal from employment. Sa kanyang burden, pag hindi niya na-overcome, illegal ang dismissal. So guys, I hope you learned something from this video. And if you do, you may share this with your colleagues, your friends, your family members, your co-workers, or anybody who you think may benefit from the information that we share. And again, Merry Christmas, belated, no? And uh, advance Happy New Year sa inyong lahat. And I hope uh, that you like this video. And uh, again, thank you for watching this video. And I hope to see you in my next videos. God bless.